Hala, buong iskinita, nakapila sila. Actually, petsa de peligro na, tapos nagugutom tayo. Kaya kailangan natin maghanap ng mga kainan. Kaya dito tayo ngayon sa Tayuman para puntahan natin yung famous na fruit vendor, fruit shake. Di ko alam kung fruit shake o fruit cocktail. Tingnan na lang natin. Pero nandun yung pila, nakikita ko ang haba-haba.
If you're on a budget, napakaraming makakainan dito sa kahabaan ng Tayuman. Nandyan na nga yung mga sari-saring mga prutas na pwede mong mabili. Pero napaka-brilyo naman ng idea nito. Meet Mami Sheng, ang may-ari ng Fruit Con Yelo stand na kahit haggardness na, fresh na fresh pa din.
Anong oras po ba kayo nagbubukas?
Ah, dun po sa Tondo, ang open namin is twelve P M. Dito po, three P M.
Na three P M lang. Hanggang anong oras po?
Hanggang nine na po.
Hanggang nine. Sa Tondo po, saan po yung location nyo?
Ah, sa ano po, L R T Abad Santos, malapit sa Dulce.
Ah. So, dalawa pala yung branch nila. Actually, malapit po kami sa Tondo. Ay, goods. Wow. Di malabo, eh. Ang dami, oh. Avocado, ube, makapuno. And, of course, mango overload. Not bad. fifty to seventy pesos.
Meron din silang kutsinta overload na hindi rin tinipid sa ingredients.
Metrobank dito sa kanto, meron siyang katabing Getz Hotel at katapat siya ng Getz Hotel. Ayan siya. Isang kanto sa may ilalim ng puno na pinipilahan ng mga tao. Mukhang kalahating araw pa lang pag-aantay na dito.
Natikman na namin to nung nakaraang linggo at talaga namang siksik sa gatas at prutas. Samahan mo pa ng caramel.
Masyadong mahaba yung pila. We are aborting the mission. Maybe it's not our day today. Ayan, no? Isang buong iskinita pila.
Napunta na lang tuloy kami sa Mang Inasal at dun na lang kumain ng halo-halo. Follow for more explorations.